Hi ka sa vlog. <laughs> May bago tayong taga-intro for today's video kasi hindi naman tayo magaling mag-intro. Baka sakaling mag-trending na ang ating mga vlog. <laughs> Panoorin nyo kasi parang awa nyo na kahirap-hirap kaya mag-video. <laughs> Lalo naman sa pag-i-edit ng mga video ay naku, kahirap ang tagal. Aabutin ka ng mga isang taon. Hoy! <laughs> Hindi naman. Lalo naman sa pagbo-voice over, para kang tanga tumatawa mag-isa o di ba baliw yarn. Kaya parang awa nyo na pahiram kahit isang minuto lang, panoorin nyo yung aking mga drama sa buhay para naman ma-recommend ni Algo ang aking mga videos to the wider audience para naman ma-monetize na ang Inday. <laughs> Nagmamakaawa na siya. <laughs> Joke. Pupunta pala kami ng Ruwi nito dahil mamimili kami ng perfume. Nasa Ruwi kasi ang mga murang bilihan ng mga perfume, sunglass, accessories. Kasi nandito yung mga retail at saka wholesale price. Sa mga nasa Oman na hindi pa alam, pumunta lang kayo sa Ruwi at makikita nyo doon ang mga murang mga bilihin. Nasa likod lang po siya ng Everyday Store. Tapos may makita kayong hospital. Baybayan nyo lang yung kanto na yon. Nandun lahat ng mga pagdating ng mga murang bilihin. Pwede kang bumili ng wholesale at saka retail price. Kahit, kahit anong gusto mo, nandoon na lahat. Ikot, mag-ikot-ikot ka lang doon. Huwag puro ikot ha, maglakad-lakad din. Baka mahilo din kayo. <laughs> Bago pala kami mamili is dumaan kami sa simbahan, gawa ng madadaanan naman yung church. Di ba nakaka-guilty naman nadadaanan mo lang yung church tapos hindi ka magdasal doon. So nandito na rin lang kami sa Ruwi dahil nandito ang Catholic Church. So dumaan na kami para magdasal. Hihingiin na namin lahat, pati ikaw. Joke. At todo video-video na rin kami dahil walang tao. Pagkakataon na namin, o, di ba? Pagkakataon na namin na ipakita sa inyo ang Catholic Church ng Oman sa Ruwi, o, di ba? Sipag namin. Magpasalamat naman kayo, crap. <laughs> Tapos after namin magdasal is dumaan muna kami dito sa may tindahan dahil nandito yung paborito ni Edwin na turon na banana. So sa gilid ng simbahan, mayroon ditong tindahan na lagi naming binibilhan ng uh, saging pag once na nagsisimba kami. So syempre ngayon, for today's video, hindi yan a-absent si paring Edwin nyo. Gawa ng paborito niya yan at nagtsaa na rin kami. Dapat busog kami para may energy kami mang barat doon sa tindahan. <laughs> Hindi ka tunay na vloggerist na kahit mainit tinitiis mo dahil sa video. <laughs> Ganun talaga pag vloggerist ka. Okay lang kasi masaya naman ako sa ginagawa ko. Minsan nakakapagod, minsan nakakatamad din gumawa ng video, pero pag naisip ko na nasimulan ko na at sayang naman yung mga effort at saka oras ko, 'di ba? So, so ilalaban ko na to kahit ayaw nyo. <laughs> So, nandito na tayo sa mga bilihan. Ito yung everyday, tapos uh, baybayin nyo lang yung maliit na daan sa gilid ng everyday. Tapos sa likod may makikita kayong restaurant, hospital, doon sa dulo na yon.
Here we are using Rolex.
Diyan makikita nyo na yung mga murang bilihin. Kami kasi dito may suki kami, yung Ocean Store. Mayroon silang mga sunglasses, accessories, pwede kang bumili ng wholesale price at saka retail price. Mga mura lang siya pero good quality. Solid po siya sa price at saka pag gusto nyong magbenta-benta, dito din ako bumibili ng mga binibenta ko minsan. Paiba-iba kasi yung supplier ko, minsan yung iba sa Dubai, tapos dito iba-iba, depende pag once kung saan ako makakamura, o, di ba? Ito yung pabanguhan sa Perfume corner naman yung pabango. Sa Ocean Store, meron sila dong mga relo, sunglasses, accessories, cellphone, uh, accessories, mga bags, wallet, whatever. Nakabili kami ng sunglasses, relo at saka mga perfume. Ilalagay namin sa bagahe pampasalubong. Tapos dito sa Everyday, dumaan din kami, may sale sila na sardinas. sixteen pieces, one real. Pero good for one month lang yun. Nagawa nga ng pa-expired na siya. After namin mag-Ruwi, pupunta kami ng Alkabayel. Gawa ng marami pang kulang sa boxes namin. Ang hirap talaga punuin pag magpa-package ka. Ubos ang kayamanan. <laughs> Dumaan muna kami dito sa China store, Chinese store. Gawa nga ng nandito yung bilihan ng baboy. Chinek namin kasi last time na pumunta kami wala. So mga ilang buwan na rin kaming hindi nakakakain ng baboy. So bumili na kami kahit mahal. Gawa ng minsan nauubusan at wala, hindi siya laging available kasi ang baboy dito sa Oman guys, bihirang-bihira lang. Kaya bumili na kami. Pikit mata na lang para makakakain ng masarap. Siguro deserve naman namin to. <laughs> Mga linyahan ng mga gastador. <laughs> Nakakamiss naman talaga kumain ng baboy guys. Kaya pagbigyan na namin yung mga sarili namin para naman matuwa kami. <laughs> Hirap-hirap kaya magtrabaho no. Kaya pakainin na natin yung mga sarili natin ng masarap minsan. Hindi yung puro tuyo, noodles at saka itlog. <laughs> Habang may budget pa kasi pag wala nang budget, edi go back to the basic. <laughs> Noodles, itlog at saka hotdog. O, di ba? Magkapamilya yan. Magkakasama sa hirap at ginhawa. <laughs> Nandito na pala kami sa Alkabayel, hindi ko man lang namalayan sa kadaldalan ko. Bumili kami dito ng ano, uh, gatas, sabon panlaba, sabon na pabango, at saka shampoo. Kasi at mga anik-anik kung ano-anong mga binibili namin para lang mapuno yung boxes namin. Gawa nga nang hindi talaga mapuno-puno anong petsa na. Mga isang taon na to. <laughs> O diba, ang hirap magpa-package, butas ang bulsa mo, araw-araw kang maghahanap ng pampapuno ng boxes. <laughs> Kaya kayong mga nasa Pilipinas is uh, kung ano yung dumating, magiging masaya na kayo. At kung ang sabon ay hindi mabango, ay abay hindi na namin kasalanan yan. <laughs> Basta ang alam namin mabango kasi inamoy namin yan bago dinampot. <laughs> Pero seryoso, kaming mga nasa abroad, marami kaming maririnig galing sa mga kapitbahay, kamag-anak, na kesyo ganito yung pinadala namin, uh, nagpadala-dala pa pero hindi naman mabango, o di ba? Masakit para sa amin yun dahil syempre nag-effort kami na magpadala. Kaya minsan nakakawalang gana na rin magbigay gawa ng sa mga feedback na maririnig mo. Matagal na rin akong hindi nagpapadala ng mga boxes, ngayon lang dahil kailangan. After pala namin mag-Alkabayel is dumaan kami ng city center dahil kailangan kong bilhan ng accessories yung Crocs ng Ate Sam. Pangalan na niya ang binili kong accessories para hindi mawala kasi alam mo naman sa Pilipinas, uso din ang nakawan kahit chinilas. <laughs> Nag-sale ang New York brand kaso wala namang mapili si paring Edwin dahil mahal pa rin daw. Pagdating sa damit, hindi kami masyadong nag-i-invest ng mga mamahalin kasi sawain din kami sa damit at saka pinamimigay din namin up. Isang extra. Dapat nagdala na kami ng kaldero.
Patat na lang ng five.
Hello guys, nasa Jollibee kami kasi dito kami mag-dinner, gabi na ten P M na. So dito na kami magkakain para wala na kaming gagawin pag-uwi ng bahay, mag-ayos na lang. Ginabi na kami sa kakaikot. Jollibee ang bida sa saya. Ang binigay sa akin, ayaw ko nito.
Ha?
Loko-loko chicken wings ang ibinigay.
Mm. Akin to. Ay, pangit nga ma, ma...
Thank you Lord sa blessing.
After, walang nakaligtas kahit isang mumho. Habang pauwi kami, nakita namin si Rina doon sa store niya, kaya dumaan muna kami para makipagmaritisan. <laughs> Kasi matagal na rin kaming hindi magkita. Actually, magkabilaan lang yung store namin, magkalapit lang. Pader lang ang pagitan, pero hindi kami nagkikita. O, di ba? Ganun kami kaseryoso sa mga trabaho namin. <laughs> Manager siya ng Barista Restaurant, yung paborito naming restaurant. Kaso low budget kami ngayon, kaya hindi kami kumain. <laughs> Nagmaritisan na naman dalawa.
Wala pa. Ano, hindi mo sinabi ngayon muna, sabi niya, napatigil na naman kami po kasi po ano naman yung nakamaritisan. Hindi mo maganda yung mga vlog eh.
Tapos biglang dumating yung taga Chowking, completos recados ang barkada for today's video.
Huwag mo isasama yung mukha ni Eric. Kasi ano, pag nagustuhan mo, mamamakisin po tayo.
O, ayan si Eric, nakatulala na, hindi na makapagsalita, gawa ng binugbog na ni Reyna sa kalukuhan. Huwag daw isama sa video kasi baka daw sumikat kami. <laughs> Kaya isama na natin siya sa video kasi malay mo dito tayo mag-trending. O, hati na lang kami sa kita. Win-win situation ang labanan. <laughs> Sarap ng kwentuhan namin dyan, pinag-uusapan namin kung paano kami yayaman. Parang gusto na namin mag-apply as a contractor dahil sawa na kami sa buhay abroad at buhay mahirap. <laughs> Ha, charot lang. O siya, tama na ang maritisan, pauwi na kami nito. Dadaan muna kami kinahana.
Tama ba naman ba?
Bugat ba na buyaghan?
Maugali.
Kuya guys.
Naka-video niya. Salamat, guys!
Bye! Oo.
Bye-bye.
Thank you. May mga sardinas na ako. Isang buwan. Kainin.
May pulutan.
Diyos mio, ganito ang buhay vloggeres. Bago mag-ayos, mag-video-video muna, o diba? Kaya ten years bago matapos sa mga gawain, paano todo video-video pa. <laughs> So paano ba yan? Hanggang dito na lang muna ang ating video, guys. See you sa next video at kami mag-aayos pa din eh. O, bye-bye. Thank you for watching and God bless. Mag-iingat po tayong lahat. Please follow and share. Bye-bye!